Noong nagsimula na ang Roman Empire, tinawag ang mga dating paniniwala nila na pagano. At yan nga ay nagsimula, or dyan na nagsimula, ang Katolisismo o ang Kristyanismo. Lahat ng mga pinaniniwalaan noon ay kinakailangan magpalit, kailangan maniwala sila sa Christianity. Kung hindi, haharapin nila ang mga consequences. Ito ang panahon na madilim pagdating sa kasaysayan. Sa loob ng ilang dekada ay ipinairal ang obscurantismo ng Simbahang Katoliko. Ibig sabihin, itatago ang katotohanan, gagawing malabo, hindi mo pwedeng alamin ang mga ka-, mga totoo. Hindi pwedeng malaman niya ng kahit sino man. Kasi malalaman ang katotohanan. Enlightenment, ayaw yan ng Katoliko noong nagsisimula. Sa katunayan pa nga, iniwasan nila ang agham. Ginawang bobo ang mga populasyon. Gusto nila lahat, maliban na lamang ang mga pinuno, ang nakakaalam. Alam niyo ba mga illiterate sila o walang no read no write? Oo, no read no write nung Dark Ages. Alamin niyo ang kasaysayan.
Alam nyo, maski ang mga monghe nga eh, hindi nila alam. Hindi sila marunong magbasa. Pag tinitingnan nila ang Biblia, akala nila puro simbolo lang ang mga nakasulat doon. Kaya nga kinokopya nila ito mano-mano. Akala nyo ginawa lang ang Biblia na parang isang libro na agad. Hindi. Compilation siya. At ang itinuro ng Katoliko, simbahan, kapag nagkasala ka, saan ang punta mo? Impyerno. Paparusahan ka pag ikaw ay namatay. Tatakutin ka talaga. Brutal. Pero kung magbabayad ka, may pera, ang tawag indulhensya. Pinairal ng mga praile, di ba, nung nagpunta sila rito sa Pilipinas? Yan ang paraan ng simbahang Katoliko para makakupit ng pera. Kukuha sila ng kaperahan galing sa isang taong sasabihin nilang makasalanan at kapag nagbayad, kukumbinsihin daw nila ang Diyos kasi nga sa kanila ka nagkukumpisal para huwag kang parusahan, huwag kang pahirapan. Ganyan ang ginagawa nila. Sinasabing ang tao na may indulhensya ay kailangan magbigay rin ng dasal. Ilang beses uulit-ulitin mo ang mga tinurong dasal. O kaya magpi-pilgrimage ka. Diyan nagsimula yung mga pilgrimage. Pupunta ka saan? Sa isang simbahan, o kaya sementeryo, o isang sagradong lugar. O gagawa ka ng maraming kabutihan. Pagdating ng late Middle Ages na, ang simbahan inabuso talaga ang indulhensya. Lalo na sa Pilipinas. Ang dami kasing pera na nalilikom sila. Scam kasi yun nung araw. Hanggang ngayon din naman, di ba? Negosyo kasi. Kaya yan lagi ko sinasabi na ang relihiyon, pera-pera lang talaga. Kaya nga nagkaroon ng revol- reformasyon ng mga Protestante. Noong twentieth century na nga, nagkaroon ng reforma ng Catholic Church. Inalis na ang indulhensya kasi nakakasama sa imahe nila eh. Imbis na mag-iindulhensya ka, anong gagawin mo? Penance na lang. Ibig sabihin, dasal. Pero ang mga tao nalito na. Kasi ang penance, ibig sabihin daw purgatorio, ayun na naman. Takot na naman ang ipinairal. Kasi ang purgatorio, meron pa ring apoy, hindi nga lang nag-, masyadong malakas o nagliliyab. Tapos, ang sinasabi, pag nasa purgatorio ka raw, ay parang ano na rin yun, kulungan dahil sa iyong mga kasalanan. Palaging ganyan kasi nga Age of Pisces. Si Pope Urban the Second, pinaka kasuklam-suklam sa kasaysayan ng Simbahang Katoliko. Anong ginawa niya? Tinawag niya na lahat ng mga kalalakihan ay lumaban. Kapag ikaw ay may dalawang kamay at saka dalawang binti, pwede mong labanan ang mga Muslim. Para saan? Para makuha mo ulit ang Holy Land. Kinumbinsi niya ang mga tao sa tatlong salita. Utos yan ng Diyos. God wills it. Pinilit niya na ang bawat Kristiyano ay kailangan lumaban sa mga Muslim. At pag ginawa nila yan, bibigyan sila ng Diyos ng lugar sa langit, kahit na ano pa raw ang kanilang kasalanan. Ibig sabihin, kayang gawin ng kahit na sino ang kahit na anong karumal-dumal na, gag- na pwedeng gawin basta't lumaban lang para daw sa Diyos. Diyan nagsimula ang krusada o yung Crusades. Umabot ito ng limang daang taon ha. At hindi lang yun. Ang mga Kristiyano sa Europa, binibisita ang Jerusalem simula nung sixth century, kung kailan ito ay kinuha na ng mga Muslim. Pagdating ng ikalabing isang century o siklo, ang Seljuk Turks naman ang nagkontrol sa Jerusalem. At hindi na pinayagan ang mga Kristiyano na pumasok sa lungsod. Tinakot pa nga nila na kukunin nila ang Constantinople para masira ang Byzantine Empire. Dito, pumasok na o nakialam si Pope Urban. Ginamit niya itong oportunidad para pag-isahin ang Europa. Ibig sabihin, nakikialam na ang simbahan sa politika sa ilalim ng kanyang autoridad. Talagang major power move ito. At wala naman itong kinalaman sa utos ng Diyos, ibang-iba sa itinuro ni Kristo. Ang naging motibasyon para sa mga sundalo na pupunta sa digmaan sa Jerusalem, Holy War ang tawag doon, ay meron ding uh, kaakibat na mga mayayamang galing sa Europa. Dahil meron silang, alam niyo yun, uh, hinimok sila na kikita sila, may lupa.
Mapapasa kanila yun. Bloody war. Umabot ng dalawang siglo. At ang Persia nung araw pa nga, sa ilalim ni Cyrus the Great, kinonquer na ang siyudad ng Babylon. Oy, napakalaking event ito noon ha. B C E pa ito. At maraming naging effect yan. Kasi ang mga Hudyo na exile. Bumalik sila sa kanilang homeland. Ang templo ng Jerusalem saka na itayo. At ang mga Jewish people ay nakapaglikom ng kanilang mga teksto. Pinagsama-sama nila yan, kaya nabuo ang unang limang libro ng Biblia o yung Pentateuch na sinasabi. Masaya ang mga Hudyo na si Cyrus the Great ang kanilang pinuno. Siya ang isa sa mga autor ng Biblia, si Cyrus the Messiah. Tinawag nga siyang Messiah eh, hindi pa si Kristo. five hundred years bago ipanganak si Kristo, may Messiah na, si Cyrus yon. At yan ay nakalagay sa isang prophetic na libro na isinulat ni Propetang Isaiah. Kasi tinawag niya si Cyrus na Messiah. Ito ay napakahalagang libro o aral para sa mga Kristiyano. Kasi dito nakasulat nga ang sinasabing prediksyon tungkol sa Messiah. Kaya lang yung mga propesiya na ito, ngayon, ang itinuturo ng Messiah ay si Jesus, hindi si Cyrus. Pero pag titingnan natin ang petsa ng mga teksto na ito ng Kristyanismo noong, noong unang panahon, ang sinasabi ni Isaiah ay tungkol sa isang Persian king, hindi isang karpintero na ipapanganak pa lang sa susunod pa na milenya. Ito ang hindi masagot-sagot ng Kristyanismo. Hanggang ngayon itinatago. Sino ba talaga nagsulat ng Biblia? Sabi ng mga siyentipiko at mga theologians, mga dalubhasa pagdating sa theology o pag-aaral sa Diyos, na ang simpleng sagot lang daw ay marami kasing sumulat o nagsulat sa loob ng ilang siglo. Nagsimula yan sa Lumang Tipan o yung Old Testament na inilalarawan ng kasaysayan ng mundo, lalo na ang mga Israeling mga tao, one thousand years ago pa or higit. Nagsimula yan kung paano nilikha ang buhay. Sinasabi nga ba si Adam at saka si Eve at yung mga les- leksyon na matututunan natin para maging mabuti ang tao at mabuhay ng may moralidad.
Tinanggap ito ng maraming taong relihiyoso. Hanggang ngayon nga pinaniniwalaan. Buong buo, hindi tinat-, hindi yan tinat-, uh, tinatanong. Sinasabi nga na ang Old Testament daw, sinulat ni Moses. Nandiyan yung limang libro, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, at saka Deuteronomy. Ito daw, according sa mga, uh, Hebrews naman, ay ang Torah, na s-, pareho rin naman pala sa Old Testament. Kaya lang may mga parte rito na parang taliwas yata o iba. Sabi nga ni Joel Baden ng Yale Divinity School, may contradiction. Halimbawa, yung unang flood. Buong mundo ta, maraming kultura nagsasabi meron daw baha na sobrang lakas, sobrang laki. S-, nakasulat kasi na, di ba, alam natin, two of each animal ang ilalagay sa arko. Pero pag binasa mo, may nakasulat din naman na kumuha daw siya ng dalawa sa ilang hayop. Ibig sabihin, hindi lahat ng hayop ay dalawa. Tapos sabi pa, forty days nga umulan. Pero may mga parte na nakasulat, hundred fifty days. Alin ba talaga? Nakakalito, no? Kaya sa tingin ng mga dalubhasa, ang Old Testament daw ay pinagsama-sama lang ng mga pare o yung mga monghe, inedit, pinalitan, binago, para saan? Para sa kanilang kapakinabangan. Kasi gusto nilang baguhin ang history o kasaysayan nang naaayon sa kanilang gustong ipalabas. Kaya nga koleksyon ang Biblia. Okay? Hindi siya yung isa lang ang nagsulat. Bagamat ang tinuro sa amin, ako lumaki ako, akala ko Diyos nga ang nagsulat. Hindi. So ang Roman Catholic Church ang nagpasimuno niyan. Ang daming isinulat. Ang dami ring nabago. At walang nag-question yan, walang nagtanong. Basta sinasabi, biblical canon yan. Tanggapin na lang. May canon law nga ako nabasa eh. Sabi ko, hindi naman pinapaliwanag talaga kung saan ang galing. At saka ang mga komunidad, tinatawag nilang Holy Bible na yan ngayon. Ayaw nga nila maniwala na may iba pa raw. At ayaw nila maniwala na maraming bersyon. Di ba nga may mga nadiscover pa nga, mga Essenic writings, na sinasabi nila hindi naman daw yan kasama sa Biblia. Yan ang akala nila. Deuterono canonical texts ang tawag doon. May mga libro pa nga na dapat nakasulat sa Lumang Tipan.
Kasi maraming karagdagang storya. Nabanggit na natin yan, di ba? Yung Nephilim, halimbawa. Pero hindi siya kinikilala. Pero nakasulat yan sa Biblia, ha? Hanapin niyo sa Genesis. Alam niyo, ang mga Protestante, hindi sila sumasang-ayon eh. Diyan nagsimula ang hidwaan. Kasi may mga libro na hindi daw pwedeng basahin. Hindi daw totoo yun. Eh sino nagsasabi ng totoo? Sila? Kagaya ng mga higante. Yung mga secret na tinuro ni Kristo. Sabi nila mga pagano lang daw yan. Hindi daw dapat paniwalaan ng Kristiyano. Bakit? Sila na nagsasabi, sila rin ang nagtuturo. Sa totoo lang, walang single version. At sa kasaloob ng two thousand years, ang Biblia ay pinutol-putol, inedit, minanipula para mag-fit sa gustong isulong o mga ideologies na may agenda kasi ang mga makapangyarihang tao na namumuno sa sinaunang simbahang Katoliko. Halimbawa, ang storya nga ni Jesus ay hango talaga siya doon sa kwento ni Osiris sa Ehipto yan. Isa kasi siyang Diyos noon, si Osiris, na nabuhay siya noong pang twenty-fourth na siglo B C E. Na-mummify siya. Di ba usong-uso yan sa mga pharaohs? At ang pinaniniwalaan nila, siya daw ang nagpe-preside sa mga namatay na. Ruler siya ng korte na nagde-decide ng fate ng mga hari pagkatapos niyang mamatay. Kapatid din siya at asawa ni Isis. Ang nangyari kasi noon, si Jesus daw at saka si Osiris ay nagbabahagi ng maraming kapareho sa kanilang dalawa. Kapag hindi ka biased, objective kang titingin, ano mapapansin mo? Si Jesus, di ba, nag, nag ano, resurrect from the dead? Eh si Osiris din naman na. In fact, nung pinanganak pa nga siya, nakaturo sa konstelasyon ng Orion. Inanunsyo daw yan ng mga Magi o yung wise men. Tatlong stars kasi ng Orion's Belt. Kitang-kita yan sa kalangitan. At ang star na Sirius sa silangan ang nagturo kung saan ipinanganak si Osiris. Eh di ba ganyan din ang storya ni Kristo? Si Jesus, di ba? Na yung kanyang kapanganakan nga ay inanunsyo ng sinasabing three wise men. O sa totoo lang, mga Magi yan, Magus.
Matatalinong tao sa astrolohiya at ang tinuturo nila ay yung Orion's Belt nga. Marami pang kahalintulad sa buhay nila. Pareho silang pinatay at nagresurrect o nabuhay muli. Si Jesus at si Osiris, although may kaibahan ng kaunti. Halimbawa, si Osiris, chinapchap ang kanyang katawan, kinalat kung saan-saan inilagay. Pero si Kristo hindi ganon. Si Osiris, pinagdugtong-dugtong ulit ang kanyang katawan. At na-rejuvenate siya, kaya siya na-resurrect or nabuhay muli. Pero bago yon, bumaba rin siya sa underworld, kung saan ay nandoon ang mga namatay, dati nang namatay. Kaya siya tinawag na Lord of the Dead. Eh di ba si Jesus ganun din? Ngayon, tingnan naman natin ang pangalang Yahweh. Yan ang orihinal na pangalan ng Diyos na i-reveal kay Moses, nasa Exodus yan na libro. Pero ano nangyari sa pangalang Yahweh? Hindi na siya sinusunod ngayon. Bibihira na. Kasi ang Hebrew Bible nga, nagkagulo-gulo na nga. Iba ang pananaw ng mga Hudyo at saka iba rin ang pananaw ng mga Kristiyano. Masyadong complicated ang nangyari. Noon daw nag-exile ang mga Jews noong sixth century, hininto nilang tawagin ng Diyos na Yahweh. Imbis na yon, Elohim na ang tinawag nila. Kasi ang Yahweh masyadong sagrado. Hindi pwedeng sasabihin. Eh, di ba lagi ko sinasabi sa mga vlogs ko, there are seventy-two names of God? At saka ang salitang Elohim kasi, ibig sabihin, one true creator. Ayon yan sa mga Israelites. A thousand years later, noong sixth uh, century na, Anno Domini or Christian era, sabi ng mga scholars, pinalitan na ang letra ng Yahweh at tinawag na itong Jehovah. Sa totoo lang, hindi naman talaga pangalan eh, kung hindi titulo. Ang Diyos, pag sinabi mong Diyos, ginawang parang hari. Kasi naniniwala mga Hudyo, there's only one true God. At sinasamba nila si Yahweh for over three thousand years ago, Bronze Age pa yan. Yahweh was the original inspiration daw para sa salitang Diyos. At sinasamba siya ng lahat ng mga Abrahamic faiths or religions sa buong mundo. Noong medieval period sa Inglaterra, iba rin ang pananaw ng simbahan. Lahat ng mga mangmang, kasama na ang mayor, <laughs> Naniniwala sa Diyos, langit, purgatorio, at saka impyerno. Laging yan at ang kanilang itinuturo, para ikaw ay makapasok sa kalangitan, ano ang paraan? Roman Catholic Church lang daw. Kaya natakot tuloy yung mga tao kasi nga ayaw nila sa impyerno eh. As if naman totoong lugar yon. Eh di ba lagi ko sinasabi, it's a state. Estado siya. Siyempre, tatakutin ka para paniniwalaan mo, mamanipulihin ka, at sisingilin ka. Taxation or buwis yon. Pero ang tawag, tithe. Yan ang ginagawa ng sinaunang simbahan. Magbigay ka hanggat sa kaya mo. Kahit hirap na hirap na sila nung panahon na yon sa medieval England, ano nangyari? ten percent ng iyong kikitain sa buong taon, kailangan ibigay mo sa simbahan. Wala kang choice. Pwedeng magbayad ka sa pera o produkto na ginagawa mo. Eh, paano kung wala? Eh di lahat ng aanihin mo, pwede kasing mga hayop o grains, yung mga hinarvest mo, at pag hindi ka sumunod o ayaw mo magbayad, ano mangyayari sa'yo? Go to hell. Impyerno ang punta mo. Siyempre takot ka. So anong gagawin mo? Magbibigay ka na naman. Ayaw mo kasing masaktan eh. Bukod sa takot, sasaktan ka pa. Ang daming kaparehan. Puro pera talaga ang natamasa ng Simbahang Katoliko. Kaya nga nagalit si King Henry the eighth. O di ba tama sabi ko nga, nireforma niya ang Roman Catholic Church. Ang ginawa niya, nagtayo siya ng sarili niyang Church of England para siya na ang magkokontrol ng kaperahan. Pera ulit. Yan ang simula ng English government na kumukuha ng buwis diretso na galing sa mga tao. Ang galing, no?